So, ito na nga mga auntie, yung ating ulam na niluto ay dinengdeng. Ayan, na may kasamang saluyot. Ayan, so ready na siya mga auntie. Itong ating ulam for today. Ayan, so sigurado na naman dapat ang bawang dito pag ganitong ulam ang ulam natin mga auntie. Konti lang yung nilagay kong sabaw sa ating plate. Yung iba is nasa kaserola pa kasi yung ating lalagyan ay hindi malalim. Baka matapon ang kanyang mga sabaw. Ayan. So, sa mga nakakamiss ng ganitong ulam, kain na po tayo.